Isang simpleng kwento ng pag-ibig. Si Lisa, na 26 years old na taga Batangas, ay nagtatrabaho sa isang call center sa Alabang. Gabi-gabi ang pasok, tulog sa umaga, gising sa gabi. Tulad ng marami, isa siyang tahimik at masinop na dalaga, magalang, maganda at walang bisyo. Ang kanyang boyfriend na si Edward ay isang security guard sa parehong building. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Magkaiba ang mundo nila sa oras at tungkulin, pero nagsalubong ang mga puso sa iisang convenience store sa ground floor. Doon nagsimula ang lahat, sa convenience store ng alas 2 ng madaling araw. Tahimik ang paligid. Si Lisa ay bumili ng kape at siopao habang si Edward ay naka-duty at nakatayo sa may pintuan. "Ma'am Lisa, puyatan na naman kayo," sabi ni Edward. "Wala eh, may bagong client na naman. Pero ayos lang, sanay na," sambit ni Lisa habang nakangiti. Isang maikling ngiti, isang basong mainit na kape, at isang simpleng tanong lang ang naging simula ng pagkakapalagayan nila. Sa loob ng 3 buwan, mas naging malapit sila. Sa text sa umaga, sundo sa gabi, kahit inaantok pa si Edward. Naging opisyal ang kanilang relasyon sa mismong birthday ni Lisa. Pero sa likod ng lahat ng ito, may tinatago si Lisa. Isang lihim na matagal na niyang pilit kinakalimutan, pero pilit bumabalik. Sa boarding house ni Lisa, bandang alas 7 ng gabi. Habang nagbibihis si Lisa papasok sa night shift, may kumatok sa kanyang pinto. Isang lalaki na basa ang damit at galit ang mukha. Ang lalaking nasa harapan niya na basang-basa sa ulan, na may halong galit at pagkadesperado sa mga mata ay si Roland, ang dating live-in partner ni Lisa sa Batangas. Si Roland na iniwan niya isang taon na ang nakalilipas dahil sa sugal, dahil sa pagiging tambay, dahil sa paulit-ulit na pangakong babaguhin ang sarili, ngunit nanatiling salita lang. "Roland, anong ginagawa mo dito? Paano mo ako natunton?" sabi ni Lisa na may halong gulat. "Hindi mo ba ako namimiss? Pagkatapos mong iwan, parang wala lang. Akala mo ba makakatakas ka?" sabi ni Roland na malakas ang boses at nanginginig sa galit. "Matagal na tayong tapos. Umalis ka. May trabaho ako. May buhay na ako," sabi ni Lisa. Kinakabahan pero pilit matapang. "Buhay? Kasama ng bago mong lalaki?"
"Yung guard na yon? Ang pinagpalit mo sa akin?" Sigaw ni Roland. Mabilis na kumalat ang balita sa boarding house. May lalaki raw na sumugod sa kwarto ni Lisa. Narinig ng kapitbahay. May ibang tumawag ng tanod, pero bago pa man ito dumating, nakalayo na si Roland. Kinabukasan, tahimik lang si Lisa sa trabaho. Walang nakakaalam na parang may bomba sa kanyang dibdib. Ang pangambang bumalik si Roland ay bumabalot sa bawat segundo ng kanyang gabi. Sa labas ng call center ng alas 4 ng madaling araw, si Edward ay naghihintay, naka-uniform, may bitbit na payong at kape. "Love, parang may iniisip ka. Okay ka lang ba?" Sabi ni Edward na may pag-alala. "Pagod lang. May konting aberya sa boarding house." Sabi naman ni Lisa na pilit ngumingiti. "Sabihin mo lang kung kailangan mo ng tulong ko. Kahit anong mangyari, hindi kita pababayaan." Dagdag pa ni Edward. Hindi pa kayang sabihin ni Lisa ang totoo, na may ex siyang maaaring sumira ng lahat, na ang kanyang nakaraan ay hindi ganun kadaling kalimutan. Isang gabi, pauwi si Lisa. Pagbaba niya ng jeep, tahimik ang kalsada. Malapit na siya sa boarding house nang may anino sa likod ng poste. Tinawag si Lisa. Pamilyar ang boses. Matalim na may halong pagmamakaawa at pananakot. Si Roland nakangiti at may hawak na kutsilyo. "Kung hindi ka babalik sa akin, sisiguraduhin kong walang kahit sino ang makikinabang sa'yo," sabi ni Roland, nanginig ang boses. At doon nagsimula ang tunay na panganib. Hindi lang basta alaala ang nakaraan ni Lisa, kundi isang taong buhay, galit at handang manakit. Minsan ang pinakadelikado ay hindi ang madilim na kalsada, kundi ang taong minsan mong minahal. Nang gabing iyon, sa ilalim ng manipis na ilaw ng poste, pilit na isinama ni Roland si Lisa. Sa eskinita ng 4:20 ng madaling araw, nakaakbay si Roland kay Lisa, pero hindi ito pagmamahal kundi sa pagkontrol. Sa loob ng kanyang jacket, mahigpit ang pagkakatutok ng kutsilyo sa tagiliran ni Lisa. "Subukan mong sumigaw, tatamaan ka, pati yung guard mong nobyo, mapapasama," pabulong na sabi ni Roland. "Roland, anong gusto mo?" Tanong ni Lisa na may takot at nanginginig. "Makinig ka, mag-uusap tayo sa lugar ko. Wala kang ibang gagawin," pabulong na sabi ni Roland. Isang lumang bahay sa dulo ng barangay. Dito tumutuloy si Roland sa pinsan niyang si Kaloy, isang lalaking kilala sa lugar bilang basagulero at lasenggo. Pumasok sila sa isang sira-sirang kwarto. Mabaho, may tagpi-tagping kurtina at amoy pawis at usok.
Agad nilang isinara ang pinto, nilagyan ng kandado. Wala nang makakapasok ni makakalabas. "Yan na ba? Yung sinasabi mong babae? Ang ganda nga, pambenta to kung sakali," sabi ni Kaloy sabay ngiti habang nakaupo sa kama. "Anong ibig mong sabihin? Anong gagawin niyo sa akin?" Tanong ni Lisa na may takot. "Walang aalis hanggat hindi mo sinasagot ang mga tanong ko. Akala mo makakatakas ka? Pinagpalit mo ko ng isang security guard? Gusto mong ipahiya ako?" Galit na sabi ni Roland. "Iniwan kita dahil sa sarili mong kasalanan. Hindi ako babalik sa impyerno na yon," sigaw ni Lisa. Kinulong nila si Lisa sa kwartong iyon. Walang cellphone, walang bintana. Sa labas, walang may alam. Wala si Lisa sa shift. Hindi siya pumasok. At si Edward na tumatawag kay Lisa ay walang sagot mula sa text, mula sa tawag. Pero hindi siya titigil hanggat hindi niya natatagpuan ang kasintahan. Sa loob ng sira-sirang kwarto na bura ang hangganan ng awa, sa bawat segundo ng pagkakakulong, si Lisa ay unti-unting nawalan ng lakas hindi ng katawan, kundi ng loob. Sa kwarto ng kanyang pinsan ng alas 6 ng umaga, gutom at pagod na umiiyak na si Lisa habang si Roland ay paikot-ikot sa loob ng silid, hawak ang cellphone na sira at isang lumang wallet. "Magpadala ka. Alam kong may pera ka. Call center ka, di ba?" sabi ni Roland. "Wala akong pera, Roland. Kahit ATM ko naiwan ko sa kwarto," pagmamakaawa ni Lisa. "Wala kang kwenta. Dahil sa'yo wala akong makain, wala akong trabaho. At ngayon, pinili mo pa akong talikuran?" Sigaw ni Roland na may kasamang galit. At doon gumuhit ang gabing hindi na kailanman mawawala sa isipan ni Lisa. Ginamit ni Roland ang kahinaan niya, ang pag-iisa niya, ang takot niya, ang katawan niyang hindi na gumalaw, ang sigaw na walang nakarinig. Pagkatapos ng kahindik-hindik na ginawa ni Roland, lumabas ito ng kwarto walang pagsisisi, walang galang. "Bahala ka na dyan. Baka may silbi pa siya sa'yo," sabi ni Roland kay Kaloy. "Sa itsura niyan, baka tumagal ito," sabi ni Kaloy sabay ngiti. Lisa, basag ang damdamin, punong-puno ng galit at kahihiyan, hindi dahil sa kanyang pagkatao, kundi sa hayop na pagtrato sa kanya. Hindi na siya umiiyak, hindi na siya nagsusumamo. Tahimik lang siyang nakahiga, nakatitig sa pader. Pero sa isip niya may sumisigaw na matindi. "Hindi ako matatapos dito. Hindi ako mananatiling biktima." Sa labas, si Edward ay balisa. 3 araw nang hindi pumapasok si Lisa. Hindi siya makontak. Walang sumasagot sa kanyang mga boardmates. Parang may mali. Si Lisa ay hindi biglang mawawala ng walang paalam. Hindi siya ganun.
Bulong ni Edward sa kanyang sarili. At dito magsisimula ang sariling investigasyon ni Edward. Hindi niya alam ang buong kwento pero alam niya ang isang bagay. Si Lisa ay nasa panganib at handa siyang harapin kahit sino, kahit kamatayan. May mga bangungot na pilit nating binabangon ang sarili mula sa pagkakahulog. Pero paano kung ang bangungot ay naging katotohanan at ang katotohanan ay unti-unting nililimot ng mundo? Pumunta si Edward sa police station. Nakauniporme pa, pawis at pagod ngunit desperadong nag-report ng nawawalang kasintahan. "Sir, 3 araw nang nawawala ang girlfriend ko. Hindi siya pumasok sa trabaho. Hindi siya nagpakita sa boarding house. Si Lisa po, 26 years old na call center agent," sabi ni Edward na may pag-alala. "May kaaway ba siya? May mga pinagsususpetsahan ka bang tao?" sabi ng isang officer. "Wala po, tahimik siyang tao, pero may ex siya. Roland ang pangalan," sabi ng mga kasama niya. "May lalaking lumapit daw sa kanya ilang araw bago siya mawala," dagdag ni Edward. Ginawa ni Edward ang lahat: nag-ikot sa mga barangay, nagtanong sa mga boarding house, naglakad mula gabi hanggang madaling araw. Pero habang lumilipas ang ilang linggo, nagiging mas malabo ang pag-asa. Buwan na ang lumipas, tumigil na sa paghahanap, at si Edward unti-unti na ring bumitaw. Sa bawat araw na lumilipas ng walang balita, para bang tinatanggap na ng puso niya na baka wala na talaga si Lisa, na baka pinili nitong lumayo, o baka ito ang ayaw niyang isipin, baka wala na ito sa mundo. Tahimik si Edward habang nakaupo sa loob ng kanyang guard post, nakatingin sa ulan. Wala nang sigla ang mga mata. "Pre, kumain ka muna. Nababaliw ka na sa kakaisip dyan. Minsan, kailangan natin tanggapin," sabi ng kasama sa work. "Paano mo tatanggapin kung ni bangkay, hindi mo nakita?" dagdag pa nito. Ang pagkawala ni Lisa ay naging bahagi na lamang ng mga kwentong mabilis na nililimot ng panahon. At si Edward, na may sakit na nararamdaman, ay napilitang isara ang pintuan ng pag-asa. Pero sa isang madilim na sulok ng lungsod, hindi pa tapos ang kwento ni Lisa. Isang taon ang lumipas. Ang sugat ay tila naghilom na. Ang alaala ni Lisa ay isang multong paminsan-minsan ay dumaraan sa gunita ni Edward, ngunit pilit na niyang nililimot. Bagong duty sa Calamba. Si Edward ngayon ay naka-assign na sa isang industrial park sa Calamba. Tahimik ang paligid, mas mababa ang stress, pero may lungkot pa rin sa kanyang mata. Sa isang araw ng off-duty, dumaan siya sa bar sa gilid ng highway kasama ang ilang kasamahang gwardya.
Inaya siya ng mga ito para makalimot. "Pre, inom muna tayo kahit isa. Minsan lang to, malay mo, may sumama pa sa'yo mamaya," sabi ng isa niyang kasama. "Hindi ako ganyan," sagot ni Edward na may kasamang ngiti sa labas ng bar ng 10 oras ng gabi. Habang palabas si Edward para magyosi, isang SUV ang huminto sa tapat ng bar. Mula rito bumaba ang isang lalaki, magara ang bihis, halatang may pera, at sa likod niya, isang babae, naka-miniskirt, may heavy makeup, ngunit sa kabila ng lahat, napatigil si Edward. "Lisa," pabulong niyang sabi ni Edward. Tila lumamig ang paligid. Mabagal ang bawat galaw. Hindi siya maaaring magkamali. Ang lakad, ang mata, kahit may kolorete, kahit ibang anyo ay si Lisa iyon. Sa isang iglap, nabura ang isang taon ng pagtanggap. Ang babaeng kanyang minahal, kanyang pinaglaban, kanyang hinanap sa bawat sulok ng syudad, ngayon ay nasa harap niya, may kasamang ibang lalaki, sumakay sa sasakyan, at may suot na tulad ng isang bayarang babae. Sa loob ng kotse, hindi nakita ni Lisa si Edward, pero bago tuluyang maisara ang pinto ng SUV, lumingon siya sa labas at nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa isang iglap, isang saglit ng pagkabigla. Walang salita, pero malinaw sa kanyang mga mata ang mensahe. "Tulog na ang puso ko, Edward. Huwag mo na akong gisingin," sabi sa isip ni Lisa. Hindi alam ni Edward kung anong mas masakit, na hindi na siya naalala o baka piniling hindi siya lapitan. Sa sandaling iyon, napayuko siya. Ang isang taong pilit niyang hinanap noon ay tuluyan ng lumubog sa mundo ng dilim. Ngunit sa likod ng pagkabigla, unti-unting namuo ang tanong sa kanyang isip, bakit? Paano siya napunta ron? At may magagawa pa ba ako? May mga sugat na hindi nakikita ng mata, sugat na hindi dumudugo pero unti-unting pumapatay, hanggang sa tuluyang mawala ang taong dati mong minahal, hindi sa kamatayan lang, kundi sa kung sino na siyang naging bahagi ng mundo ng kadiliman. Sa boarding house ni Edward, makalipas ang ilang linggo mula nang masilayan muli si Lisa, tahimik na bumabalik sa normal ang gabi ni Edward. Pilit niyang isinasantabi ang nakita, ang puting kolorete sa mukha ni Lisa, ang malamig na tingin nito, ang katahimikang parang walang dating pag-ibig. Hanggang isang gabi, may kumatok sa kanyang pintuan. "Sir Edward, may sulat ho kayo. Iniabot lang po ng lalaking nakamotor, hindi ko natanong ang pangalan," sabi ng isang landlady. Sa loob ng kwarto, pagbubukas ng liham, may pangalan sa sobre si Lisa.
Nanginginig ang kamay ni Edward habang binubuksan ang lumang papel na may mga bahid ng luha. Edward, kung nababasa mo ito, salamat at sana mapatawad mo ako. Hindi ko alam kung anong mukha ang ihaharap ko sa iyo kung sakasakaling magkita tayo ulit. Pero totoo ang nakita mo. Oo, hindi ko na kaya. At oo, sinuko ko na ang sarili ko sa mundo kung saan ako puwersahang itinulak. Hindi ko pinili ito, Edward. Pilit lang akong nabuhay kahit parang patay na ang puso ko. Nakikiusap ako, kalimutan mo na ako. Maghanap ka ng babaeng karapat-dapat sa pagmamahal mo. Bumuo ka ng pamilya. Huwag mo akong alalahanin. Huwag mo akong hanapin. Hindi ako ang Lisa na minahal mo noon. At baka hindi mo na rin ako maabutan. Mahal kita, pero hindi ako para sa'yo. Nagmamahal, Lisa. Kinabukasan sa labas ng bar, nagmamadali si Edward. Bitbit ang liham, umaasa na tulad ng dati, tulad ng unang gabi niyang naghanap noon na puno ng takot at pag-asa ang bawat hakbang. Ngunit sa kanyang paglapit, sumalubong sa kanya ang masamang balita. Yung Lisa, hindi mo ba nabalitaan kagabi lang? Pinatay ng lasing na customer, nagtalo raw sa presyo. Tinaga sa leeg, patay agad, hindi siya nakaligtas. Sa gitna ng ingay ng bar, natahimik ang mundo ni Edward. Walang ulan, walang kulog, pero sa puso niya parang sumabog ang lahat. Ang babaeng buong taon niyang iniyakan, na muli niyang nakita, ay muli na namang nawala. Ngunit ngayon hindi na niya mahahanap, hindi na siya maisasalba. Sa isang simpleng libing sa sementeryo, nag-iisa si Edward. Nakatayo bitbit ang liham, nakatitig sa maliit na kahong kahoy. Walang bulaklak, walang awit, isang tahimik na pamamaalam para sa babaeng minahal niya kahit sa huling anyo pa. Hindi kita malilimutan, Lisa. Hindi kita nilimot noon at lalo na ngayon. Pero sana sa wakas matatahimik ka na. At sa huli, nanatili ang alaala ni Lisa hindi bilang bayarang babae, hindi bilang bihag ng karahasan, kundi bilang isang babaeng minsang nangarap, nagmahal at sumuko sa mundong hindi naging patas sa kanya. At si Edward, dala ang mga sugat na di kayang gamutin ng oras, ay unti-unting muling nabuhay hindi para kalimutan, kundi para maging tagapagsalaysay ng isang babaeng nilamon ng dilim, pero hindi kailanman nabura sa puso ng isang nagmahal. Ang kwento nina Lisa at Edward ay paalala na ang pagmamahal ay hindi laging sapat upang iligtas ang isang tao sa dilim ng kanyang nakaraan. Si Lisa ay biktima hindi lang ng karahasan, kundi ng sistemang bulag sa hinaing ng kababaihan.
Hindi lahat ng babaeng naligaw ay pinili ang daan, minsan pinwersa silang humakbang sa direksyong iyon para lang mabuhay. Si Edward ay larawan ng isang pag-ibig na nanatili ngunit natutong magpalaya. Minsan ang tunay na pagmamahal ay hindi ang paghawak, kundi ang pagtanggap na hindi mo kayang ayusin ang sugat na hindi mo nilikha. Huwag agad humusga sa sino mang napunta sa madilim na kalagayan. Hindi natin alam ang mga kwento nila, ang hirap na dinanas nila, o ang laban na wala silang kakayahang ipagtanggol. At higit sa lahat, kung may minamahal ka, ipaglaban mo habang may oras pa. Sapagkat sa mundong ito, minsan ang salitang mahal kita ay dumarating ng huli na. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.